Today mga ka-farmers, ito na po yung ikalawa nating tataniman ng ano, gmelina. Ito po. Ah, tapos ko din tapasin. Yan hanggang doon sa singkwenta ata yung pwedeng kasya dito. Sa susunod na araw pa tayo magtatanim mga ka-farmers kasi mainit pa po yung panahon. Hindi pa po pwedeng magtanim ng gmelina kasi mamatay lang dahil matigas pa po yung lupa. Ka sa susunod na araw, pag umulan na, update ko na lang po kayo sa pagtatanim na na naman dito. Dahil dito, tapos na to, po to dito hanggang doon sa dulo. Tapos na po yan. At dito po sa una nating tinaniman. Yan. Buhay na po yan lahat. Kaya dito na naman po tayo mga ka-farmers magtanim. Dito po tayo nagtanim sa ano, sa sa gilid ng sapa kasi hindi na po pwede itong pagtaniman ng niyog kasi masasayang lang pag nag-harvest kasi mapupunta lang po dun sa ano, bangin. Dun po, ilog na po yan. Pupunta lang po dyan, masasayang lang po. Kaya gmelina lang po yung tinanim ko dito kasi pagdating ng araw, madali lang po yung pag ano, um, pwede nang putulin. Dali lang pong yan na sa ilog. Ito po, update ko na lang po kayo sa susunod na araw pag umulan na para magtanim ng gmelina dito mga ka-farmers. Thank you for watching mga ka-farmers.